Ito dapat ang gagawin ng isang tao bago siya abutan ng kamatayan. Ang sabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, Qul ya ibadiyalladhina asrafu ala anfusihim. Sabi mo sa kanila, O Muhammad, sa aking mga alipin, na sila ay nagkasala sa kanilang mga sarili. Marami silang kasalanan. La taqnatu min rahmatillah, na huwag silang mawala ng pag-asa sa habag ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ito ang payo sa atin ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sabi mo sa mga alipin ko na yan, O Muhammad, na marami silang kasalanan, na hindi sila dapat mawala ng pag-asa sa habag ni Allah subhanahu wa ta'ala. Anong ibig sabihin? Kahit gaano kalaki ang kanilang kasalanan, ay hindi sila dapat mawala ng pag-asa na hindi tatanggapin ni Allah subhanahu wa ta'ala ang kanilang pagbabalik loob. Subhanallah. Bakit? Ang sabi ni Allah subhanahu wa ta'ala sa Hadithul Qudsi, Ya ibna Adam, law balagat dunubuka anana samai, summa astaghfartani ghafartu lak wala ubali. O anak ni Adam, kahit na ang inyong mga kasalanan ay mapuno niya ang kalangitan, sa laki ng inyong mga kasalanan ay, at pagkatapos yung nagawang mga kasalanan na yan, kayo ay humingi ng kapatawaran, nag-istighfar kayo, nagtaubat kayo, ghafartu lak, papatawarin ko pa rin sa inyo, sabi ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wala ubali. It doesn't matter kung gaano kalaki yung nagawa mong kasalanan. Kaya ang sabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, panawagan niya sa atin ng mga mananampalataya na hindi tayo dapat mawala ng pag-asa kay Allah subhanahu wa ta'ala mula sa ating mga kasalanan. Kahit gaano karami, gaano kalaki ang mga nagawa nating kasalanan, nararapat na nasa puso natin ang pag-asa natin na tayo ay papatawarin ni Allah subhanahu wa ta'ala sa ating mga kasalanan kung tayo ay humingi ng kapatawaran kay Allah subhanahu wa ta'ala. Sapagkat kung hindi ka naman hingi ng kapatawaran kay Allah subhanahu wa ta'ala, paano papatawarin ni Allah ang iyong mga kasalanan? Paano ka papatawarin ni Allah kung hindi ka lumapit sa Kanya? Kaya hinihintay ni Allah subhanahu wa ta'ala sa atin na tayo ay marunong lumapit sa Kanya upang humingi ng kapatawaran kay Allah subhanahu wa ta'ala. Sapagkat si Allah subhanahu wa ta'ala, Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. Katotohanan, si Allah subhanahu wa ta'ala ang nagpapatawad sa lahat ng mga kasalanan. Kaya ano pa ba ang hinihintay ng isang tao para hindi siya humingi ng kapatawaran o magbagong buhay, magtauba, lumapit siya kay Allah subhanahu wa ta'ala? Tunay na si Allah subhanahu wa ta'ala ang nagpapatawad sa ating mga kasalanan.